Sa Japan, mayroon isang sistema na kilala bilang sistema ng seguro sa pangangalaga sa kalusugan. Ito ay isang sistema kung saan ang mga individual ay nagbabayad ng buwanang mga premium ng insurance na binabawasan ang halagang kailangan nilang bayaran mula sa bulsa kapag humingi sila ng medikal na pangangalaga para sa mga pinsala o sakit. Lahat ng individual na naninirahan sa Japan, anuman ang nasyonalidad, ay kinakailangang magpatala sa sistemang ito. Mayroong ilang mga uri ng healthcare insurance na available. At ang partikular na insurance na sasalihan ay depende sa kanilang trabaho at sa kumpanyang kanilang pinagtatrabahuhan. Dito, ipapaliwanag namin ang health insurance at national health insurance. Sa mga sumusunod na seksyon, magbibigay kami ng mga paliwanag para sa seguro sa pangkalusugan at pambansang seguro sa kalusugan. Ang pagpapatala sa sistema ng health insurance ay para sa mga individual na nagtatrabaho sa mga kumpanya at nakakatugon sa mga kondisyon tulad ng pagtatrabaho ng dalawampung oras o higit pa bawat linggo. Gayon din para sa kanilang mga miyembro ng pamilya na naninirahan sa Japan. Kahit na ang isa ay nagtatrabaho ng dalawampung oras o higit pa bawat linggo, ang mga mag-aaral ay hindi karapat-dapat para sa pagpapatala. Upang makapag-enroll sa sistema ng health insurance, kailangan kumpletuhin ang individual na proseso ng aplikasyon sa pamamagitan ng kanilang kumpanyang nagtatrabaho. Kapag naka-enroll na sa health insurance system, ang mga individual ay kinakailangan magbayad ng insurance premium. Ang mga premium ng insurance para sa health insurance ay hinati ng pantay-pantay sa pagitan ng enrollee at ng kumpanyang nagtatrabaho. Ang mga kontribusyon ng enrollee ay otomatikong ibabawas mula sa kanilang sweldo ng kumpanya na hindi nangangailangan ng mga espesyal na pamamaraan.
Sa pag-enroll sa health insurance, ang mga individual ay makakatanggap ng health insurance card. Kapag naghahanap ng medikal na paggamot para sa mga pinsala o karamdaman, ang pagpapakita ng health insurance card na ito ay nakakabawas sa mga gastos mula sa bulsa. Bukod pa rito, ang pag-enroll sa health insurance ay maaaring magbigay ng mga benepisyong pinansyal sa ilang partikular na sitwasyon. Halimbawa, maaaring malapat ang benepisyong ito sa mataas na gastos sa pagpapagamot, panganak, mga kaso kung saan ang mga pinsala, sakit o panganganak ay nagreresulta sa hindi sapat na kita dahil sa oras na walang trabaho. Para sa karagdagang mga detalye tungkol sa health insurance, pinapayuhan ang mga individual na kumonsulta sa kanilang kumpanyang pinagtatrabahuhan. Ang pagpapatala sa National Health Insurance ay naaangkop sa mga individual na hindi kaanib sa ibang kumpanya sa mga may limitadong oras ng trabaho na nagiging dahilan upang hindi sila kwalipikado para sa health insurance at sa mga hindi nagtatrabaho. Sa kabila ng pangalan nito, ang mga dayuhang individual na nakakatugon sa ilang mga kondisyon tulad ng panahon ng paninirahan na higit sa tatlong buwan, ay obligado ring magpatala sa National Health Insurance. Upang makapag-enroll sa National Health Insurance, kailangan kumpletuhin ng mga individual ang proseso ng aplikasyon sa lokal na opisina ng munisipyo kung saan sila nakatira. Kapag naka-enroll na sa National Health Insurance, ang mga individual ay kinakailangan magbayad ng insurance premium. Ang insurance premium sa National Health Insurance ay dapat na personal na binayaran ng enrollee sa kanilang lokal na munisipal na opisina. Ang pagbabayad ng mga premium ng insurance ay obligado. Ang pagkabigong magbayad ay maaaring magresulta sa pag-agaw ng ari-arian, kaya mahalaga na tiyakin ang tumpak at napapanahong mga pagbabayad. Sa pagpapatala sa National Health Insurance, ang mga individual ay makakatanggap ng isang health insurance card. Ang pagpapakita ng health insurance card na ito kapag naghahanap ng medikal na paggamot para sa mga pinsala o karamdaman ay nakakabawas sa mga gastos na babayaran sa mga pasilidad na medikal.
Higit pa rito, ang pagpapatala sa National Health Insurance ay maaaring magbigay ng karapatan sa mga individual sa mga benepisyong pinansyal sa mga partikular na sitwasyon. Halimbawa, ang mga sumusunod na sitwasyon ay napapailalim sa mga paglilitis sa deportasyon, mataas na gastos sa pagpapagamot, pang-anak. Kung sakaling lumipat ang ilang individual na naka-enroll sa National Health Insurance sa ibang munisipalidad, kinakailangan kumpletuhin ang isang withdrawal procedure sa dating opisina ng munisipyo at isang enrollment procedure sa bagong opisina ng munisipyo. Bukod pa rito, kung ang isang individual ay bagong enroll sa health insurance dahil sa mga dahilan tulad ng trabaho, isang withdrawal na pamamaraan para sa National Health Insurance ay kinakailangan. Sa kabaliktaran, kung ang isang individual na naka-enroll sa health insurance ay naging hindi karapat-dapat dahil sa mga dahilan tulad ng pag-alis sa kanilang trabaho, isang enrollment na pamamaraan para sa National Health Insurance ay kinakailangan. Para sa detalyeng impormasyon tungkol sa National Health Insurance, pinapayuhan ang mga individual na makipag-ugnayan sa opisina ng munisipyo sa munisipyo kung saan sila nakatira. Mula Disyembre taong dalawang libo't dalawampu't apat, ang mga paghahanda ay isinasagawa para sa health insurance card upang lumipat sa My na Insurance Card, na ituturing ang My Number Card bilang isang health insurance card. Para mamuhay ng komportable sa Japan, napakahalaga ng health insurance o seguro sa kalusugan. Suriin kung aling insurance ang naaangkop sa'yo at kumpletuhin ang mga pamamaraan.